Ating lubos na kilalanin ang lalaking piniling mahalin ni Andi Eigenmann, si Philmar Alipayo. Kamakailan ay naintriga si Philmar dahil sa isang viral video ng pakikipag-usap niya sa isang babae. Sino nga ba si Philmar? The Philippines Showbiz List presents Tunay na Pagkatao ni Philmar Alipayo. Island Boy. Bago pa man nakilala ang pangalan ni Philmar Alipayo sa showbiz, ay kilalang kilala at sikat na ito sa mundo ng surfing. Siya ay nagmula sa isang simpleng pamumuhay kung saan ang kanyang mga magulang ay parehong tubong Siargao. Siya ang panganay sa tatlong magkakapatid. Ang kanyang nakababatang kapatid na lalaki na si PJ Alipayo ay kilala rin bilang isa sa mga pinakamahusay na surfer sa bansa. Sa kinalakihang napakagandang isla, hindi nakapagtatakang naroon ang pagmamahal ni Philmar sa lugar, lalo na sa karagatan, kung saan umikot ang buhay nito sa surfing. Sa isang panayam noon ay ibahagi ni Philmar na ang interes niya sa larangang ito ay nagsimula nung siya ay bata pa. Balik tanaw niya, 10 o 11 taong gulang siya nang turuan siya ng kanyang tiyuhing si Yokyok, isa sa mga pinakamahuhusay na Filipino surfers noong panahon nito. Isang araw, sinamahan siya nito sa surfing. Naalala pa nga raw ni Philmar ang kanyang suot ay basketball shorts na napakaluwag. Sa hindi niya inaasahan ay bigla daw siyang tinulak ng kanyang tiyuhin sa malaking alon na dahilan ng kanyang pagkakadulas at ang malala pa ay nawala ang suot niyang short. Dala ng kabataan, wala siyang ginawa kundi iniyakan ang nangyari at sinabihan niya kanyang tiyuhin na hindi siya magsasurf muli. Lahad ni Philmar, tinutuon niya ang binitawang salita sapagkat hindi siya nag-surf ng 3 buwan. Ngunit pagkatapos nito, napapansin niya na ang lahat ng kanyang mga kaibigan ay nagsusurf na, samantalang siya ay napag-iiwanan. Dito ay naglakas loob na siyang sumubok muli. Ayon kay Philmar, sa pagkakataong yon ay naranasan niya kagandahan ng surfing at nagsimulang mag-enjoy sa ginagawa. Bilang isang bata, tila sila nga raw ay sumasayaw sa tubig. Ang favorite surfing spots niya sa Siargao ay ang Cloud 9 at Tuazon Point. Making living from surfing. Ang pagmamahal ni Philmar sa surfing ay dala-dala niya hanggang sa kanyang paglaki at ginawa itong kanyang propesyon. Nakatulong ito sa kanya na kumita ng pera. Dito anya sa Pilipinas, nabubuhay sila sa pamamagitan ng pagsali sa mga kompetisyon. Swerte nga raw sila dahil ngayon mayroon silang Philippine Surfing Championship Tour na maaari nilang salihan taon-taon upang matulungan sila na kumita at magbigay sa kanila ng pagkakataon na lumaban para sa bansa sa international competition sa surfing tulad ng World Surf League at SEA Games. Pinasok rin ni Philmar ang pagnenegosyo kung saan nagtayo siya ng isang surfing school. Ito ang Kanaway Surf Shop. Bukod sa surfing, interesado rin si Philmar sa pag-customize ng mga bisikleta.
An award-winning surfer. Masasabing buong buhay ni Philmar ay umiikot sa isla at sa surfing at hindi maitatanggi ang magandang bunga nito. Ito ang siyang nakatulong sa pagtupad sa kanyang mga pangarap at nagbukas ng maraming oportunidad. Hindi nga lamang siya isang professional na surfer, siya ay isang kampiyon. Katunayan, noong September 2017, si Philmar ay nagtala ng kasaysayan sa pagkapanalo sa 19th Siargao National Surfing Cup, ang kauna-unahang kampiyon ng Philippine Surfing Championship Tour Men's Division. A good father. Bagamat pribado si Philmar sa pagbabahagi ng kanyang past relationships, hindi naman kaila ang pagiging isang mapagmahal niyang ama. Sa kanyang social media post, naroon ang pagbibida niya sa kanyang apat na anak. Ang kanyang panganay na si Toro ay kasama niyang naninirahan sa Siargao. Samantalang ang pangalawang anak na lalaki na si Kanoa ay nakabase sa France at kasalukuyang nasa pangangalaga ng kanyang ex-French girlfriend. Kahit malayo si Philmar kay Kanoa, ay hindi nawawala ang komunikasyon niya rito at nagkikita sa tuwing may pagkakataon. Maliban dito, bukas na aklat din sa publiko ang pagiging proud, supportive and fun dad ni Philmar sa kanyang dalawang anak na sina Lilo at Koa mula sa fiancé na si Andi Eigenmann. Sa isang interview, ibinahagi ni Philmar ang unang pagkakataon na siya ay naging isang ama. Naroon anya ang pagmamahal niya sa mga bata, kaya ganun na lamang ang kanyang kasiyahan na magkaroon siya ng sariling mga anak. Ayon kay Philmar, nung maging ama, nagbago ang kanyang buhay kung saan ito ay naging mas maganda at nagbago ang kanyang mga prioridad. Kung noon daw ang buhay niya ay tungkol lamang sa surfing at pagsasanay, sa ngayon, nakatuon ito sa kanyang pamilya, lalo na sa kanyang mga anak. Giit ni Philmar, ang pagiging ama ay talagang masaya. Kapag tinatanong tungkol sa kung anong uri siyang ama, iniisip niya na siya isang fun dad. Ibinahagi din niya kung paano siya na-inspire ng pagiging ama upang maging mas mabuting tao at magbigay ng mabuting halimbawa sa kanyang mga anak. Binanggit din ni Philmar kung gaano siya nagpapasalamat sa kanyang mga anak. Maging si Andi ay bukas sa pagsasabi kung gaano kanatural kay Philmar ang pagiging magulang. Alam niya raw at nakikita na magiging mabuting ama ito sa kanilang supling dahil napakabuting ama nito sa mga anak na sina Toro at Kanoa. Alam ni Andi kung gaano kahalaga sa pag-aalaga si Philmar bilang ama, lalo na nang siya ay nanirahan sa France kasama si Kanoa. Talagang tinutukan raw ito ni Philmar at sinabing kulang na nga lang daw ay siya magpadede rito. Talaga anyang maaasahan si Philmar, mas confident ito sa kanya at nakakapawi ito ng kahit papaano sa kanyang mga takot. Katunayan, hindi rin maitatanggi ang magandang samahan na nabuo sa pagitan ni Philmar at ni Ellie na anak ni Andi sa dati nitong karelasyon na si Jake Ejercito. Napagtanto raw ni Andi na may future sila ni Philmar dahil sa magandang relasyon nito kay Ellie.
Philmar's Island Life with Andi. Kung buhay pag-ibig naman ni Philmar ang pag-uusapan, masasabing dumaan muna ito sa pagsubok bago nahanap ang babaeng nais niyang pag-alayan ng panghabang buhay kasama ang binuong pamilya. Mas naging makulay at puno ng pagmamahal ang kanyang island life kapiling si Andi. Sa magkaibang mundong kanilang ginagalawan, nahanap ng dalawa ang daan patungo sa isa't isa at masayang naninirahan sa Siargao. Hindi pangkaraniwan ang kanilang love story at aminado ang champion surfer na hindi ganun kadali na magkaroon ng isang partner na celebrity. Dahil sa kanilang relasyon ay maraming bashers ang pumuna sa kanila. Nagkakilala sila sa isang surfing competition na sinalihan ni Philmar. Sinabi ni Andi na siya ang nagpakuha ng litrato kay Philmar sa award ceremony ng surfing event sa Siargao. Nagkakabanding sila kasama ng isang common friend at ibang mga kakilala. Doon na nagsimula ang pagiging magkaibigan nila hanggang sa nagkagustuhan silang dalawa. Bagamat aminado si Andi na hindi naging madali nung una ang desisyon niya na manirahan sa isla, naging pasalamat raw niya dahil naroon si Philmar na siyang tumulong sa kanya na makapag-adapt. Natutunan niya ang simpleng pamumuhay at pahalagahan ang mga simpleng bagay. Alam din daw ng dalawa na maraming nagsasabing hindi sila bagay dahil taga-isla lang daw si Philmar. Mas swerte man si Philmar sa mata ng iba, si Andi ay nagpapasalamat dahil natagpuan niya ang kanyang partner ngayon. Sa naramdamang kasiguraduhan, noong December 2020, nagpropose si Philmar kay Andi at isa sa unang pinangako nito ay ang pag-aalaga at pagmamahal sa pamilya na sama-sama nilang tutuparin ang mga pangarap. Philmar on viral video talking to a woman. Sa magandang itinakbo ng pagsasama nina Philmar at Andi at kahandaan sa pagtahak sa buhay bilang mag-asawa, hindi maiwasang mahaluan ito ng kontrobersya. Nagsimula ito nang ianunsyo ni Andi ang pagkansela ng kanilang kasal na dapat sana ay mangyayari ngayong taon. Pero ipinaliwanag niya na ito ay dahil sa nagdadalamhati pa silang pamilya sa pagkawala ng kanyang inang si Jaclyn Jose. Bagamat wala pang kasiguraduhan kung kailan ito mangyayari, tiniyak ni Andi na mababasbasan din ang pagsasama nila ni Philmar. Kasunod ng pasyang ipagliban ang kasal ay ang pagputok naman ng usaping may pinagdadaanan ang relasyon nina Andi at Philmar kung saan ay sinasabing hiwalay na ang dalawa. Pero ang mga haka-hakang ito ay agad na pinabulaanan ni Andi. Noong May 9, 2024 sa kanyang Instagram story, nagbigay siya ng isang prangkang update sa pamamagitan ng isang selfie kasama si Philmar na nilakipan niya ng simpleng caption na, "Kami pa naman," na tila nang uuyam sa mga nagdududa kung sila pa din ba ni Philmar. Gayunpaman sa kabila ng pagbibigay linaw ni Andi, sadyang hindi mamatay-matay ang pang-iintriga sa kanilang relasyon. Isa pa sa nakadagdag sa espekulasyong on the rocks ang pagsasama ng dalawa ay ang viral video ng pakikipag-usap ni Philmar sa isang babae.
Ilang araw nang usap-usapan ng mga netizen sa social media ang ipinost na video ng isang influencer at CEO ng isang skincare kung saan kasama niya si Philmar sa Siargao. Makikita sa viral video na nag-uusap ang TikTok content creator at si Philmar. Makikitang topless si Philmar at itinaas pa ang dalawang kamay. Tila may tinatanong ang babae kay Philmar sa takbo ng kanilang pag-uusap. Sa caption, ipinahayag ng babae ang kanyang kaligayahan sa pagkakataong makita si Philmar matapos ang ilang linggong pagtira sa isla. Umabot kaagad ng million views ang video pero binura ito ng babae. Nire-upload lang niya ito ulit na may kaparehong caption. Sinaliwan din niya ito ng kantang Weak ng American R&B vocal trio na SWV. Isinama rin niya ang tanong ng isang netizen na bakit dinelete yung video with Philmar. Dahil dito maraming netizens ang binigyang kulay ang tagpong yon at naglabas ng kanilang reaksyon at opinyon. Hindi nakatakas ang kanilang body language at kung paano nangungusap ang kanilang mga mata na tila daw nagfi-flirt sa isa't isa. Lalo na ang kilos ni Philmar na para daw bang nakainom at nagpipigil lang sa kanyang gustong gawin. Karamihan na hindi natuwa sa pinakitang aksyon niya na hindi nga raw naaayon dahil pamilyadong tao na ito. Maging ang babae ay hindi rin nakatakas at inakusahan siyang nangunguna lang sa paghahangad ng atensyon at upang mapag-usapan ang kanyang pangalan.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito.
Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!